Mapagpalang araw sa inyo mga KapLasTiC. Tingnan nyo naman ang inyong bida, panay pagwapo na. Ito nga pala yung araw na inaantay namin dahil magbabalik na ang batang makulit. <laughs> Bali susundin kasi sa namin mamayang mga alas sais ng hapon. Siyempre, bago ang lahat mga KapLasTiC, kakayod muna ang inyong bida. <laughs> Ah, grabe, makapagpabango ang inyong bida. Ganyan kasi ang mga taong hindi naliligo. <laughs> At para naman hindi magmukhang sabog ang ating kilay, siyempre, lalawayin natin yan mga KapLasTiC. <laughs> So yan mga KapLasTiC, ah, mamaya na lang, abangan natin yung muling pagbabalik ng batang makulit. Kasi ako ngayon, ah, magtatrabaho pa, tapos paglabas ko, paglabas ko ng bahay, uwi muna saglit, tapos akyat na doon papunta ng school na dahil ang dating, ang dating ng bus nila, kung di ako nagkakamali, mga alas sais ata ng hapon. Kaya abangan natin mga KapLasTiC mamaya, aware kung ano magiging kwento ng bata makulit. Sobrang miss na, sobrang miss na miss na namin yung bata makulit. Biruin nyo, ah, dalawang araw, dalawang gabi namin hindi siya kasama. Nakakapanibago talaga dahil pag nandito yung bata makulit, sobrang ingay ng bahay. Alam mo yung may mamimiss ka, yung papagalitan mo siya <laughs> dahil sa kakulitan niya, tapos kukulitin ka, parang mga ganun, di ba? Kaya excited na rin kami na makita siya ulit. Grabe no, ganun pala talagang mararamdaman mo pagka mapalayo ka sa anak mo. Samantalang, dalawang araw lang sa amin na pala yung, yung bata makulit. So, mamaya lang mga KapLasTiC, abangan natin. Boy! Hi ka muna sa vlog ko, boy!
At bago nga papasok sa trabaho mga KapLasTiC, ay may dadaanan muna ako. May pinapakuha kasi sa akin dito ang kasama ko sa trabaho. At eto na nga, nakuha ko na mga KapLasTiC. At dahil medyo napaaga pa naman ako, naisipan ko na dadaan muna doon sa may tambayan ko. Tara, samahan niyo ako.
So mga KapLasTiC, ah, nandito tayo sa tambayan ko. Ah, lagi talaga akong dumadaan dito pagka bago papasok. Dahil maaga-aga pa naman. Kaya tambay-tambay muna tayo dito. Napakaganda ng panahon, no? Dami mga bata. Siguro nagfi-field trip to sa ibang lugar to. Dami, oh. Kahapon dito rin ako galing mga KapLasTiC. Sobrang dami ng tao nag, mga nagbibilad. Ngayon kasi ah, maganda ang panahon pero medyo ah, iba yung simoy ng hangin. Iba yung ano niya, dala niya ng panahon. Medyo aalanganin sa mga gustong magbilad. Kasi mga tao dito napaka, napakahilig nila magbilad. At syempre, kung natatandaan yung vlog natin, yung may barko doon, yun. Doon, doon tayo galing mga last week. Doon natin binalag mga barko. Siyempre, dito yung mga tambayan ng mga Pilipino. Pag may party-party dyan, na-vlog na rin natin yan. At siyempre, yung bundok na yon, isa yun sa mga inaakit ng mga Papa Jack. Shout out sa mga lahat ng Papa Jack. At dahil sa magandang panahon, nag, nagbike ako ngayon. Bueno, mostly naman talaga tuwing, tuwing umaga, pagka maganda yung panahon, nagbabike ako. Para ma, ma, ma-exercise yung katawan natin. Dahil bibihira na lang din kami nakapaglaro ng basketball. Lalo ngayon, ah, maraming mga event yung, yung committee natin. Kaya maraming makakancel na laro. Mga bata, nakakatuwa tingnan. So yun mga KapLasTiC, ah, mamaya na lang ulit. At ako'y magtatrabaho na rin. So paglabas ng trabaho, abangan na lang natin yung pagdating ng bata makulit. Tara! So mga KapLasTiC, ah, kalalabas ko ng trabaho. Grabe. Grabe yung pagod namin ngayon. At syempre, kailangan ko bilisan mga KapLasTiC kasi mag, mag alas singko na. Eh, ang dating ng bus, ano, alas sais. Kaya tara.
Mga KapLasTiC, ah, andito na tayo sa sa bahay. Grabe yung pagod ko. Binilis ako yung padjak eh. Para para mahabol ko yung oras ng pagdating ng bata makulit. Wow, inom tayo tubig. Bale, antayin ko muna yung asawa ko dahil gusto niya sabay kami magsundo sa bata. Kaya abangan natin mga KapLasTiC. Yo mga KapLasTiC, ah, kasama ko na ang aking misis. Sunduin na namin si Angelo. Grabe, excited excited oh. <laughs> Sa wakas, baka mamayang gabi makakatabi niya na anak niya. Kailangan.
Tulog na ako nag-ayos.
Sigurado maraming kwento yung si Angelo. Palit na rin damit dahil pawis na pawis siya kanina. Ay, nako. Ha? Ganda ng panahon? Oh! Grabe. Mga KapLasTiC, nandito kami banda sa school. At medyo maganda yung dating kasi makapagpahinga pa konti. Andito na rin pala si Kyle. Kyle?
Ay, este ay yawa.
<laughs> Tulog man din na. <laughs> Tulog si Kyle. Wala pa yung mga bata. So, andito na mga KapLasTiC, yung bus. Andito na sila. Yun oh, baka doon sa Angelo, pangalawa. Yeah. <laughs> Andito, andito ka pala. <laughs> Kaya hindi kita napansin ah. Okay. <laughs> Hindi, nandun siya pangalawa. Ta, anong puso yung na, anong puso yung nadarama? <laughs> Excited siya. Ito, hindi wala tumingawa, kaya naiga, naigamay eh. Wala. Wala kamukha din Aaron. <laughs> Putik na yan.
Lingawan namin kagabi ito, natulog yung alaga ko.
Kasi?
Kanina yan si Abril, nagkadlaw.
Si kalit hilak ni. Kasi? Nandiyan na, nandiyan na yung bus, nandiyan na yung bus. Yan na. Ha? <laughs> Ikaw ang bus. <laughs> Ayun ang bus oh. <laughs> Eh si tata, hindi na mapakalimutan sa tata mo niya. Baka umiyak ka na naman ha. Pag hindi anak mo.
So, ayan mga KapLasTiC. Andito na yung bus. Pero pwedeng mag-ano to dito. Andiyan na yung bus. Oh. Kala, kas klaro? Alis ka dyan. Klaro? Encima, encima, pala to. <laughs> Siya pa nagalit. <laughs> Ah, meron dyan, oh. Ayun, dumating na sila. Ha? Ah. Ano? Oo nga. Kari, uli. <laughs> Uli anak mo. Tara. Duduk, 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 duduk.
Oh, giliw ko, miss na miss kita. Sana'y lagi kitang kasama. Oh, giliw ko, miss na miss kita.
Kita, duduk, duduk. Umiyak.
Kita naman to. Uy, adi ko tamo to. Sí, muy bien. Naiyak ako.
Dudong. Oh, i-video na ko yan. Gilak na naman niya. Kasi dalawang araw, dalawang gabi man walang tulog na ma maayos eh. Dalo, dudong ka kital.
Bien.
Eh, naku po. Hmm.
El escudo.
Hala.
Angelo, ¿qué, qué pasa?
Kital.
¿Qué? ¿Qué tal allí?
Pero dito sila mga KapLasTiC.
¿Has disfrutado bien?
Grabe.
Más, más mejor. Angelo,
Nasaan si Aaron? Nasaan si Aaron? Ha? Eh, sila silang kukuha niyan ta. Hindi tayo mangialam dyan.
Hindi, tayo.
So, Red, Aaron. Aaron! Aaron. Yung kambal andun, no? Kambal. Sa Twin B.
Ito pang dati.
Kakagulo sa maleta mga KapLasTiC. Ah, binakong gilak. <laughs> Ah, Landelo. Kita Landelo.
Bien.
Hala.
Muy bien, me lo he pasado.
Muy bien.
El jueves más mejor. El jueves más mejor de mi vida.
Kinukuha ni, ni Missus yung kang maleta ng Angelo.
Ya, pero tu bata. Hoy, ano sabi ng anak mo?
Anan?
¿Qué has dicho? Es mejor de mi vida daw. Yung mama mo hindi makatulog.
Kuya, mejor di, mi, di tu vida, pero tu mama no ha dormido dos días. Vincent, Vincent, hola.
Reberta.
Primo, primo, dormís juntos. Con Angelo, no?
No, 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 yo el cuarto B y era el veinte y algo. veintitrés era, ¿no, Eron? Eron, era veintitrés que dormía.
Tulog si Aaron eh. Ah, si ano?
Eron, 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 Eron,
Si Kyle. Tara na, tara na.
Parque tayo kasi
Eron. El castillo era muy grande.
Daming kwento ni Angelo. Grabe si Angelo, ang daming, ang daming kagat ng lamok, oh. Ang bata.
Dami, oh, dito sa pila.
Siguro malamok yung pinuntahan nila.
Que hay muchos mosquitos.
Pero castillo yun eh.
Bundok kasi. Pati nga nak, tignan mo, pati mo kayo.
Muchos mosquitos.
Pero estás, estás moreno mas.
Yeah, es castillo.
Itom si Jello eh. <laughs> Kaya mga KapLasTiC, hanggang dito na ang aming vlog. Maraming maraming salamat sa mga silent viewers, sa inyo lahat. At salamat din at naging maayos ang pagbalik ni Angelo.
Ya pasó unos dos días.
Si, makakasama namin si Angelo. Angelo, ¿qué vas a decir?
¿Mm?
¿Qué vas a decir? Ano?
Adiós.
Pero, susunod ulit, mga KapLasTiC.
Ya vamos de vuelta.
Bye-bye!
Eh.
Bye-bye!
Eh, eh.